Magandang araw, Pilipinas! Namaskar, India! Sa video na to guys, papakita ko sa inyo kung gaano kami takot na takot sabihin sa kanila na buntis ako ulit dahil nga sa kadahilanang ito.
Guys, <laughs> during Ado's time, hindi kami nag-record ng mga ganito. Kaya ngayon, andito kami sa India. Tada! Check natin. This is for testing, testing. Pag wala, di-delete ko na lang ulit. Kasi, <laughs> marami na akong ganitong video guys na dinidelete ko lang kasi <laughs> wala naman nangyayari. <laughs> So, pag nag-positive, mapapanood nyo. Pag nag-negative, wala, deleted siya. <laughs> Wait lang. Teka lang. Shit. Shit. La. Gagi. May malabo. Gagi, may malabo. Isa pa. Hala. Lavi! Lavi!
Ah.
Tara dito!
Lock.
May blur. May, may, tignan mo.
Ano meaning?
May blur. So, tatry ko pa isa. Baka kasi na-shake-shake ko eh.
Hmm.
Blue! Dito ka, kasama ka sa vlog. Baka totoo to. <laughs> Kasama mo si Ado. Na-shake-shake ko kasi.
Adu is crying already. Eh,
Ano?
meron pa, Dad.
Meron, di ba?
Oo. Meron pa. <laughs> Galing.
Meron ka, gagi! Hala, meron nga!
You will have a brother or a sister. A brother or a sister. A brother.
Tignan yung itsura ni Ado.
Happy, happy.
Hala, meron nga. Hala, meron nga!
Mm. I love you. Mm. Try mo kaya one more.
Ay, gago, meron nga!
Try mo kaya one more. Or, baka sayang. Kasi we already know it's this.
Nahihiya ka bumili.
<laughs> Oo.
Hala, gagi, meron nga! Meron, guys. Tingnan natin na isa pa. Ah, bukas naman.
Bukas naman!
Sige, love, sige.
Bukas ulit guys. Ayoko pa maging happy. Ayoko pa magbigay ng reaction kasi maraming times, di ba? Pero papakita ko sa inyo, maraming times kasi baka, ano? No, nagiging clear! Shit! Guys, tingnan mo nagiging clear. Ayun na, malabo siya eh. Ala, gaga ka. Sa madaling araw siguro. Gabi kasi ngayon guys eh. Try natin ulit. Wow! Ayoko!
So, kinabukasan, kinabukasan guys, paggising namin, pagkatapos namin mag-P T ulit, which is nag-positive ulit, ay napagdesisyon na namin na sabihin agad namin sa, ano, sa Indian in-laws ko. Kasi nga kami ni Adi guys, ayaw namin nagsisinungaling, totoo yan guys. Hindi kami mapakali at hindi kami marunong magsinungaling. Lalo na sa mga pamilya namin. Kahit sa Pilipinas guys, hindi kami napapakali pag hindi namin sinishare sa kanila yung news agad. Kaya nga guys, sa video na to, makikita nyo kung gaano kami katakot sabihin sa kanila na buntis nga ulit ako. Natatakot kami guys dahil dito sa India guys, ang mag-asawa, ang bunso bago sa panganay ay malaki ng issue. Dati, sabi nila, sure ka ba na mag-aasawa ka na? Kasi pag nag-asawa ka, may belief nga dito na mahihirapan mag-asawa yung mga panganay, which is yun yung nangyari sa ate at kuya ni Adi dahil nga nauna yung bunso. Alam naman namin guys na pamahiin lang yun or baka coincidence lang, pero sunod-sunod kasi. So ganito yun guys, so nagpakasal nga kami. Tapos yung naghanap yung ate ng asawa, nahihirapan talaga. Ilang taon naghanap ng asawa yung ate ni Adi, parang two or three years. So sinabi na namin yun. Kaya nga si Mami guys ay nag-, nagpa-fasting na, ay nagpa-fasting, nagiging vegetarian ng Tuesday and Thursday para dun sa ate at kuya ni Adi. Yung Tuesday ay para sa kuya ni Adi, yung Thursday ay para sa ate ni Adi. Dahil nga kinukontra nila yung ganong belief na since nauna si Adi nag-asawa, mahirapan yung dalawa mag-asawa. So yun yung sakripisyo ni Mami para Para sa amin na ding lahat guys. Tapos guys, nung twenty twenty-two, dapat ano na yun guys, mag-aasawa na yung ate ni Adi talaga. Kaya lang guys, dahil nga bigla akong nabuntis, kinancel nila yung paghahanap ng asawa. Kasi first apo nila, nag-giveaway sila. Kaya guys, yung ate ni Adi kinasal last year, twenty twenty-three. Tapos nga guys, ngayon kasing twenty twenty-four, palagi ko naman yan binablog, ang kuya ni Adi ang naghahanap ng asawa. So, yun yung dahilan guys kung bakit kami nahihiya na sabihin na buntis na naman ako. Kasi for them, wala silang idea na nagpaplano kaming magbuntis. Kasi every time tinatanong kami nila, ay sinasabi namin, ay hindi pa, ganyan, wala pa, ganyan. Kasi nagtatanong sila guys kung kailan ako mabubuntis ulit. So hindi ko sila, ayaw kasi namin sila ni Aditya bigyan ng expectation. And ayoko silang ma, ayaw, ayaw kong pressure rin nila akong magkaanak. Dahil nga may issue ako, di ba, may P C O S ako. So parang baka ma-disappoint sila pag nahirapan ako magkaanak ulit. So kami ni Aditya, nagplano kami last, ano, kailan ba kami nagplano ni Aditya? Parang etong February guys, bago kami pumunta ng India, one month bago kami pumunta ng India guys, ay nagplano na kami na mag-aanak na kami. So ayun guys, hindi namin sure kung mabubuo ba siya or hindi. Pero nga, fortunately, ay nabuo siya. So, push. Ngayon, yung pagsasabi sa magulang niya guys, ay medyo kinakabahan si Aditya. Kaya panoorin nyo guys kung paano siya, pansin nyo, hindi niya masabi-sabi, hindi niya bumabuka yung bibig niya kasi hindi niya alam guys kung ano yung magiging reaction. Even ako guys, hindi ko alam yung magiging reaction nila, kung magagalit ba. Ay, pero of course, yung galit, alam ko isasan, isasantabi nila yan. Pero yung parang medyo guilt ba na baka ala, baka isipin nila, mamalasin na naman yung tok-tok-tok paghahanap ng asawa ng kuya niya. So, yun yung kinakahiya namin guys. Pero, panoorin nyo na lang guys, yung nakakatawang ano, encounter namin ni Aditya sa nanay niya. Yung kaharap na pero hindi pa namin mas...
Yung tao. Tapang yarn. Ano na?
Ano?
Hindi mo bukas yung bibig mo. <laughs> Nahihiya yarn. Oh, bukas mo yung bibig mo.
Trying to figure out the right sentences.
Huh? <laughs> First time.
Oo. How to bring that thing up.
<laughs> Sabihin mo na. Sabihin mo lang.
Wait lang.
Sabihin mo lang, kuya na si Adu, gano'n. <laughs> Ganun lang. Ganun, sabihin mo. Mm. <laughs> Please, please mo na. Yung nanay niya. <laughs> Sabihin Bilisan mo na. Bilisan mo. Sabihin mo na.
Uh,
Bilisan mo na.
<coughs> ano? Wait lang. Thinking how to say.
Gusto mo tulungan kita?
Hindi.
Gusto mo na. Gusto mo? Kinakabahan siya.
Five deep breaths.
Oh, go. Go na.
Oh, wait lang konti.
Bumibelo. Bilisan mo na.
आदि के भाई बहन खातिर तैयार बाड़ू?
एकदम तैयार बनी आ गइल बा का?
आप कोशिश करते कैसे बताए कैसे बताए।
आई ओ दिन हम बोले थे ना कि आदि के मतलब है तो पता नहीं मेरा मुंह में मतलब ना कभी कभी सरस्वती जी बैठल रहती है एकदम।
Bali.
एकदम ही तो मिठाई बांटे वाला हो गए। कैसे पता चला रे?
Ikot-ikot ka pa.
कल टेस्ट लेके आए रहे एकरा पीरियड्स वगैरह सब रुक गइल बा बहुत दिन से ना और फिर उल्टी उल्टी।
अच्छा। सबसे बढ़िया बा तोहनी के।
का चीज? अरे मत
बता ना जब हंस गए तो नात चाहे नातिन के लिए आप तैयार है? हंसत हुए हम कहे एक दिन कहा निकली ना अब एगो लड़की हो जाए ना तो बहुत मस्त हो जाए तो हंसत रहे आ तली आज हंसत ही है कि मम्मी हम कहनी हम तो भाई खुश रहब हमारा जैसे रश्मि भइल है। हम्म। आ हो जैते अच्छा बा यही लगे छोटे छोटे में फंसा देता है ये का है इतना खुश हो।